Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito yung continuation sa usapan namin ni Mark Sator. Ito ay tungkol sa dalawang klase ng gamutan. At naisingit din dito yung mga revelation ni Mark Sator regarding sa pagpapasampa o kumbate espiritual. Huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Dalawang klase ng gamutan.
Sige, sige.
Dalawang klase na pagpapagaling ng tao. Ito kapatid, eh, hindi ko to pinag-aralan, base to sa experience. Kaya nga, kapatid, notice lang, iba yung nag-aral, iba yung ginawa.
Oh, experience.
At oo, tama, oh, ganun experience. Ito yon. Yung aral kasi, verbal-verbal lang, wala kang action eh. Paano mo mapapatunayan? Diba? So, nagpapasalamat meron ako dahil binigyan ako ng Holy Spirit na katalinuhan, pantas, di ba? Lakas ng pakiramdam. So, kapatid, dako tayo sa dalawang klaseng pagpapagaling ha.
Sige, sige, sige.
So, short lang to kapatid, pero sana naman kapatid, makatulong tayo ha, at maunawaan to ng mga gagamot na baguhan. Kapatid, dalawang klase ng paggaling ng tao.
Okay, okay.
May paggaling ng demonyo at may paggaling ng divino. Totoo yung sa demonyo pa kapatid, nakapagpagaling yan. Totoo. Totoo. So, dako muna tayo sa divino.
Sige, sige.
Ganito kapatid, pag ang exorcist healer ang gumamot sa iyo, eh, safe yung kaluluwa mo. Nabibigyan ka ng liwanag. Nawawala yung mga bad luck mo, yung mga unfortune, yung mga depress, nawawala. Okay? So, gumagamit ang mga exorcist na gaya natin ng through deliverance prayer. Exactly tama yun, yung tusin. Di ba? So, ligtas ang kaluluwa. So, ito, short lang to ah.
Mga migs, lilinawin ko lang yung sinabi ni Mark Sator. Kung ikaw ay ginamot gamit ang exorcism prayer or deliverance prayer, safe ang kaluluwa mo kasi ang intercession dyan, either mga santo, si Mama Mary, or si Jesus Christ mismo. So hindi galing sa ibang kapangyarihan yung ang spiritual energy na gumamot sa'yo. Pero kung ang kapangyarihan na gumamot sa'yo ay hindi galing kay Kristo, kundi galing sa mga sekretong pangalan ng Diyos kuno, mga elemento na nagtatago sa sekretong pangalan ng Diyos kuno, ang kaluluwa mo ay walang kasiguruhan kung saan mapupunta. It's because may utang na loob ka sa elemento na yon na inakala mo na Diyos na nagtatago sa sekretong pangalan.
So, ibig sabihin, maaaring maapektuhan ng mga elemento na yon ang takbo ng buhay mo. Imbis yung totoong Diyos ay may plano sa buhay mo na maging masagana or maganda ang buhay mo in the future, magkakaleche-leche na kasi ibang Diyos na o ibang kapangyarihan na ang nagdadala sa buhay mo. Kung baga, dahil pinagaling ka niya ng elemento na yon, siya na nagmamay-ari ng iyong kaluluwa at takbo ng buhay. At maaari niyang maapektuhan ito sa anumang paraan na gusto niya. Makapangyarihan din niyang mga entity na yan. Kasi mga dating anghel yan sila.
So, dako naman tayo sa occult, albularyo na panggagamot. Pero disclaimer lang kapatid, hindi ko nilalahat ha. Sa matatamaan lang siguro.
Sige, sige.
Ganito yan. Isasampal natin sa kanila. Kasi ito kapatid, itong way na to, siguro tingin ko, ibinigay siguro sa akin to eh. Ewan ko lang kung napansin nila to, pero hindi kapatid eh. Hindi, never siguro pumasok to sa mindset nila bilang manggagamot. So, dako na tayo. Ano? Ganito yan.
Sige, sige.
Ang aral ng albularyo, ha, ang gamutan ng mga yan ay nakikipag-ugnayan sa mga elemento o masasamang espiritu at ipinipilit nilang pasapitin sa katawan ng pasyente. Bakit? Ganito yan kapatid. Hindi mo ba alam na yung pumasok dyan ay pwede magpanggap na mangkukulam?
Tama, tama.
Malilinlang ang manggagamot. Kasi mostly, hindi niya nakita yung pumasok eh.
At saka, anong pruweba na mangkukulam yon?
So, yun na nga, oh, so tama ka exactly. Eh, maganda yung opinion pagkaganon. So, ganito yung kapatid. Ikaw ba, kapatid, ano ba yung meaning ng pagsasangguni para sa'yo?
Sangguni, nakipag-kuan ka, nakipag-communicate ka, nakipag-usap ka.
Coordinate ka. So, lalabas na kapatid ang consequence. Tama ba? So, ang mangyayari dyan, eh, hihiling ka sa sumapit na pagalingin to. Tama ba? Oh, so magkakaroon ng dealing. Dealing.
Oo.
Dealing yan, dealing. So, siyempre, ang elemento magpapanggap na nasasaktan. Okay? So, ngayon dyan, kapatid, ang nabiktima ng elemento, yung manggagamot. Kasi pinasilin lang yung elemento, eh, hindi man nakikita. Wala namang patunay.
Oo.
Di ba? O ngayon, ang gagawin dyan, yung paggaling ng pasyente, oo, nandun yan. Pero may disadvantage yan. Isinangla mo ang kaluluwa ng pasyente mo. Ganun yun. Yun yung napansin ko.
Oo nga, no?
Ngayon, ang buhay ng pasyente nag-iiba na, may nakikita na, may nararamdaman na. So parang virus yan. So sinakop na ng elemento yung katawan ng pasyente.
May authority na siya.
May authority na siya kasi isinanglamot, humiling ka. Tayong mga exorcist, ano bang ginagawa natin kapatid? Umalis ka dyan. Di ba?
Oh, binabaklas.
Hindi, yung way na pagkipag-usap.
Oh, Oh, pinapaalis, Pinapaalis, pinapabaklas.
di ba? hindi na nagtatanong. Kasi iba yung sistema natin sa sistema nila. Ang sa atin kasi umalis ka dyan, demonyo ka. Wala kang maluloko dito at lubayan mo to. Di ba ganon? So, sakto. So, wala kang hininging kagalingan. Kasi, matik na yun eh. Tsaka isa pa, wala naman sakit ang pasyente. Di ba? Kasi, hindi mo naman pinilit na papasukin. Kasi ang exorcism kasi kapatid, hindi talaga nagpapasampa yan. Kusang lalaban talaga yan, kusang papasok yan. Ganun yun. Yun yung hindi alam na ibang manggagamot. Eh, ewan ko ba?
Kasi yung iba, nagtatawag pa.
Nagtatawag pa. Ibig sabihin nun, pinipilit mo. Pinipilit mo. Ang mangyayari dyan, ang papasok ng kapatid is unknown. Shuffle. Hindi mo alam kung sino pumasok dyan.
Oo.
Ngayon, malilinlang ka. Yun yung mga elementong matatalino, tandaan mo kapatid. Hindi porket napasampa mo, yun na yun. Nagkakamali yung mga manggagamot na yan.
Oo.
Naloko sila. Ngayon, tuwang-tuwa naman ang elemento. Oh, may bago na naman akong biktima. Ngayon, yung pasyente ng kapatid, bibigat ang buhay niyan. Hindi na-asenso yan. Iba talaga yung pagalingan talaga ng galing sa sacramental or gospel o deliverance prayer kaysa sa mga Latin-Latin na occult. Yun lang kapatid yung napansin ko ha. Pasensya na kapatid pero gusto kong sabihin to. Sana naman, hindi ko alam kapatid kung may, tingin ko wala makakasagot dyan.
At saka ito, may dagdag na ako bro, may dagdag ako dyan.
Oh,
may isang tao na nag-chat sa akin, actually nagawan ko yun ng content dati. Nagpagamot siya sa isang kumbatero, pinasampaan siya. At pagkatapos niya pasampaan, ayun, may kumbate, masakit daw. Hindi siya gumaling. Ganun pa rin yung kalagayan niya.
Mas mahirap yun.
Oh, ang rason ng kumbatero ay hindi daw tinigilan ng mangkukulam. Tapos nag-question na siya, akala ko ba ginilitan mo? Ang rason na naman ng kumbatero, marami sila. Marami daw, ibang mangkukulam na naman daw. So, yung pasyente lumipat sa isang manggagamot, yung taga-Banahaw. Ang sistema ng manggagamot na yon, organiko.
Organiko, gumagamit siya ng mga herbal, tapos
Herbal. Ah, herbularyo. <laughs>
oo, ang term nila diyan organiko daw. Organiko na manggagamot, gumagamit siya ng mga halaman na pangontra sa ano man yun, kulam ba yun o hindi.
Parang babaylan. Babaylan yung ganun.
Tapos hinahaluan niya ng dasal, ng mga usal.
Oh.
Tapos yun yung pinainom sa kanya, gumaling siya. So doon niya na-realize na hindi porket napasampahan ka, legit na.
May sakit ka na o nakulam ka. Maaring nagsumon siya. Ganun naman yung kapatid eh.
On, nagsummon siya ng ibang spirit para
Nagsummon, oh. Kasi kapatid, ito yung kapatid ng Bro Migsa, ano ko lang do ah. Yung albularyo kasi, hindi yan nalalayo sa shaman. Ano ba ginagawa ng shaman? Di ba nasusumon ng spirito?
oo.
Ganun yun. So yun ang hindi lang ibang manggagamot. Ang alam nila, kumbatero sila. Kiniklaim nila na kumbatero daw sila. Ewan ko lang.
Oo.
Ha? Ibig sabihin niya
Ito para sa akin lang to bro, ang totoong kumbatero yung mga exorcist na pare.
So, oo naman. Oo. Kasi kapatid, hindi ka naghahamon eh. Get mo ko? Nanggamot ka lang kasi may problema siya.
Tama, tama.
Ngayon, kung matapang yung, kung talagang meron talagang entity na gumagambala dyan, kahit hindi mo tawagin kapatid, papasok, papasok yan. Pag nakakarinig ng mga deliverance prayer, nasasaktan niya, nagagalit yan.
Oo. Oo, magre-react, magre-react.
Magre-react yan, papasok yan. Hindi kagaya ng iba, iipitan ka, iihipan ka, nagtatawag sila. Hindi yan kapatid, tama yung ganyan.
Mm.
Hindi ako naniniwala sa ganyan, kaya maraming mga bobong ngayon na albularyo, hindi ko nilalahat. Pero kadalasan parang ang dami na rin talaga, lalo pag baguhan, nagmamayabang.
Mm.
Sabi ko,
Kasi akala nila totoo na 'yon.
gusto mo, yung entity mo, ipasampa ko sa katawan mo yan, talaga. <laughs> Minsan ganun eh.
Mm.
O sige nga, kung talaga may gabay kayo, eh, dapat nauutusan niyo yan. O, so siyempre kapatid, kaya ko nasabi to, hindi ako sa nagmamarunong. Kasi dati din ako kumbatero.
Mm.
Nauntog lang ako. Ginamit ko talino ko, ginamit yung logical ko, inunawa ko yung tama't mali. Walang nagturo sa akin.
Mm.
So, yun kapatid, yung may share ko sa'yo, hindi yan kwento, experience ko yan. Kasi dumaan na rin ako ng mali bago ko naitama.
Mm. Ito bro, may tanong lang ako bro, kasi dati kang kumbatero, di ba, na-try mo nang magpasampa.
Yun kapatid, so, Oo naman.
Mm. So, ikaw bro, kumbinsido ka ba na yung napasampa mo espiritu ng mangkukulam o ibang entity?
Hindi. Eh, ligaw yan kapatid. Ligaw yan. Kasi hindi mo nakita yung pumasok eh. Kaya nga kapatid, sinasabi sa Bible, ang demonyo mapaglinlang.
Tama.
Panghawakan nila yon. Panghawakan nila yan.
Yan, dan sila mag-relay. Goes on. Dan sila mag-relay.
Mm.
Oo. Pero kung hindi pa rin naunawaan niya kapatid, tanga yung manggagamot na yan, bobo yan pagka ganun.
Mm.
Oo.
Kasi ganito kasi yan eh, naging uso yung pasampa kasi mas madaling maniwala yung tao, mas madaling mag-market.
Masakit. Oo. Ay, oo. Oo. Oo, kapatid. Ang mahirap din kapatid, scripted pa yung pagpapasamba. Ayoko na sabihin kung sino yan.
<laughs>
Oo. Kilala ko yan. Bulgar na bulgar na. 6 na pasyente nagsabi sa akin.
Scripted.
Hati daw sila sa kitaan. Ano daw nila. So, ayun na yun. Pero, syempre, karapatan pa din natin para ma-aware sila. Hindi naman sila sinisiraan. Talagang totoo yan. <laughs> Scripted daw.
Oo.
Hati daw sila sa komisyon. My God. Oo.
Tangina. <chuckles>
Oo. Kaya nga kapatid, napapansin mo wala umasenso albularyo. Pero hindi naman lahat.
Oo, hindi lahat. Meron din namang, ito, opinion ko lang to wala sanang magagalit sa akin.
Oo. Meron namang ano.
May mga umasenso pero ginawa na silang instrumento ng kung anumang entity para paniwalaan sila.
Pwede ganun. Di ba kasi Solomon?
Oo.
Di ba?
Oo, para sundin yung yapak nila at mas maraming mauto yung elemento na yun.
Oo. Oo. Yun nga, pero iba pa rin talaga kapatid. Kasi alam mo yung totoong asenso ng manggagamot kapatid? Yung relasyon sa Diyos.
Oo, at saka masayang pamilya, ganun.
Yun yun. Yun yun. Masayang pamilya. Yun yung totoong asenso. Hindi yung sa kanila kasi, isipin mo, nag-aaway-away sila. Di ba parang mga timang lang? Ano ba mga bata tong mga to?
Oo, mag-aaway.
Nag-aagawa ng title?
<chuckles>
Ganyan gawa ng mga demonyo eh. Nagpapataasan.
Oo.
Oh.
So mga migs, ikaklaro ko lang, hindi namin nilalahat ha. Yung mga loko-loko lang yung pinariringgan namin. Kasi itong si Mark Sator, dati itong kumbatero, nagpapasampa talaga ito. At alam talaga niya kung ano yung mga nangyayari sa tuwing nagpapasampa ka. Kasi maraming katanungan dyan. Anong pruweba mo na kaluluwa niya na mangkukulam? Kasi hindi naman sumasagot ng maayos eh. Aray lang niya ng aray. Kung may sumasagot ng maayos, halatang halata naman na scripted. Kung ikaw naman ay Kristiyano at naniniwala ka sa Diyos, alam naman natin na ang kalaban ng Diyos, ang demonyo ay mapanglinlang, di ba? So, comment nyo lang dito kung meron kayong pruweba o paliwanag kung paano nyo nalalaman na kaluluwa talaga yan ng kukulam ang natatawag nyo at hindi yan mga elementong ligaw o mga kaluluwang ligaw na nais magpapanggap. So ano ang basihan?
Siguro maniniwala ako kung mag-hire kayo ng mangkukulam, ipakulam niyo yung tao, tapos i-video niyo, tapos kumbatehin niyo, tawagin niyo yung kaluluwa ng mangkukulam na yon na katabi lang ng pasyente kung papasok nga ba yung kaluluwa ng mangkukulam na yon. Ito mga migs, real talk to ah. Mahirap tawagin ang kaluluwa ng taong buhay. Kailangan tulog yan bago mo tawagin. Kasi may konting idea ako dyan kasi nag-aral din naman ako ng witchcraft. Kailangan natin yung kaluluwa na yon na pumasok sa manika para magantihan yung tao. Kaya malabo yan na gawin yan sa umaga at tirik yung mata ng taong yon na may ginagawa siya, hindi siya tulog. Kaya mahirap kumbinsihin ang mga taong may alam na yung pagpapasampa na yon ay totoo talagang kaluluwa ng mangkukulam na buhay. So yun lang mga migs, kita kits until next topic.